Yes, uh, magandang uh, umaga mga katabloidista. Yes, uh, mga katabloidista, no, maaga, magandang umaga. Narito tayo ngayon sa South Cemetery, ano, sa boundary ng uh, Maynila at uh, Makati. At uh, ngayon nga ay kasama nating nag-iikot sa sementeryo, no, sa mga sementeryo dito si uh, Manila Police District uh, Director Police Brigadier General
Hindi si Ma'am Lalay. Sir, taga Manila. Makati kayo. Ito, talagang Manila pa sir dahil may ano, bagong Manila. Po sa ating lahat. Uh, kahapon po, nagsimula na po tayong umikot, pero nung uh, pumasok po yung buwan ng uh, uh, Oktubre, nagsimula na po tayong maghanda ng ating mga sementeryo dito sa Manila. Unang-una dito sa Manila North, pangalawa sa Manila South, then so, yung sa Manila Chinese Cemetery. Yung uh, mga tao po kasi, uh, pinaghanda nilang ganitong okasyon, lalo na't uh, pandemic, ay uh, nagbabaka sakali na silang makadalaw sa kanilang mga mahal sa buhay na yumao.
Sir, papa, sa papaanong paraan nyo ah, magagawang ah, masisiguro yung seguridad po sa mga sementeryo pagdating ng Undas?
Ito po ma'am na Undas ay isa sa mga red letter days ng ating uh, uh, P N P. So ito po, uh, may mga naka uh, latag na tayong uh, security preparation, but we are uh, flexible dahil uh, nasa pandemic period pa po tayo. So uh, yung local government ng Maynila uh, may initial ng uh, uh, panuntunan sa pag-celebrate po ng Undas ngayon. Ganun pa rin po sir. Uh, ngayon, uh, maaga po natin silang inaabisuhan na medyo dumistansya muna dahil uh, siyempre yung may mga may-ari ng nitso na kanilang uh, tinitirhan, nandoon uh, magdadalaw din po. So katulad po ng nakagawian natin sa mga okasyon sa Pilipinong tradisyon, na pag may mga bisita, tumatabi po muna yung mga may bahay.
Sir, ano-anong ba yung ini-inspect nila dito sa sementeryo?
Of course ma'am, yung mga bad elements, yung uh, uh, anti-criminality uh, procedures natin ma'am. So we are ensuring na free of uh, criminals itong uh, mga sementeryo natin. Sa susunod na na yung address, yung address ko sa